Ano yun, ganyan lang? Eh, kahit di pa umuulan. Tapos lalagyan na ng, ah, ganyan lang kasinsin. Tapos ayun po yung luya. Nagtatanim na po kasi ng luya ngayon sila Bernard. Ah, bali dumaan kami dito. Kasama muna siya sa pagpunta sa kuweba. Pero pinakita lang namin kung paano magtanim. Ayan, ganyan lang pala sila magtanim. Dikit-dikit. Tapos tol, puputulin yung luya.
Naputol na kaya.
Ah, naputol na. Ayun. Tingnan niya tol. Ayun, ganun lang. Ayun. Tapos dito. Tingnan tol. Paano yan? Ayun, naputol na yung luya. Dikit-dikit. Ganun pala magtanim. Dikit-dikit talaga.
Kasi pag, um, pag lumaki yan kasi magsalubong na yan.
Ah, pero ang luya nila dito, malalaki po pagka marbis sila. Ang gaganda ng laman. Ikaw Pat, marunong ka magtanim?
Hindi po.
O, mag-aral ka magtanim para pag napunta ka ng bundok.
Saka ganito, ganito to ang diskarte na dikit-dikit.
Kaya nga ho.
Pag tumubo kasi yung luya, yung damo hindi na gaano makahabol.
Ah, oo. Hindi na dinadamo. Pag dikit-dikit ang luya.
Padamuman, hindi na gaano.
Ah, galing ano. Ilang araw ka na dito, Nard?
Kanina, kanina lang.
Ha? Kanina lang? Ah. Ano ulam nyo? Buti na lang pala dumating kami, ano? <laughs> Ang galing ng pangukay nila ng pantanim. Yan, ganun lang. Ito, nataniman na to sa baba.
Nataniman hanggang doon.
Ah. Tapos, yung ibang tatanim dito, palay.
Dapat piko.
Ah. Ito po, matagal na po itong gasak. Itong lugar na to. May noon pa. Pero napansin nyo, ayan, mga puno nandiyan pa. Hindi nila inalis sila tatay. Talagang yung mga uh, maliliit lang. Yung mga yan, tibig yan, tutubo pa rin yan. Hindi pa rin siya talaga totally nasira. Pati yung puno na yon. Ito, yung parang nyug na puno yan eh. Nakita nyo yung puno, hindi naman nila ginalaw. Sila tatay, pagka nagasak, nagtanim sa lugar, yung puno hindi naapektuhan. Kadalasan mga saging lang yan. Oh, diba? May puno man na mga ganyan, tibig yan, mga sanga-sanga lang yan. Tutubo pa rin yan kasi tibig. Pero nung nagasak sila dito, noon pa sila. Noon pa nilang taniman to, matagal na panahon. Hindi sila lumilipat. Di ba tol, matagal na tinataniman to?
Matagal na.
Tagal na. Hindi sila palipat-lipat. Kaya papansin nyo, yung taniman nila tatay, mapuno. Mapuno pa yung mga gilid, lahat. Oh. Di ba? Ito lang taniman talaga, hindi. Pero hindi na sila lumipat, talagang gasak. Sa pagtatanim lang sila dito.
Pero walang puno to dati.
Noon pa walang puno. Mm. Ganun kadalasan sila magasak. Yung puro may saging lang. Hindi sila nagagasak sa mga maraming puno. O, di ba? Disiplinado ang mga taga Sitio Puti. Sinasabi ko sa inyo.
Hindi natin kailangan maggasak sa maraming puno kasi uulingin eh. Sayang yung puno. Sayang ang puno. <laughs> Oh, tingnan mo dito. Oh, nakita yung ginasak nila. Saging lang talaga yung mga nawala. Eh, tibig, mabubuhay yan. Yung mga puno ng tibig. Oh. Diba? Luya sa kapalay tatanim dito ni Bernard. Sa ni tatay.
Never yung pauli ka na right.
Ah, kaya pumuli.
Akala ko, di ba binigyan kita puhunan sa luya?
Yan ito.
Ha?
Ito dalawa sako.
Kanino binayad? Kay tatay? <laughs> Kay tatay pala niya, binayad yan. <laughs> Dalawa sa luya. Kanya-kanya silang puhunan eh. Pero meron pa kami budget sa pagtatanim. Etong tagulan na to, nasa isang daan libo mahigit. Ah, mais no? Mais sa kasili, tatanim natin. Yung tatanim namin, abangan nyo na lang po pagka nag-uulan na. Puro tanim ang gagawin natin.